Hello po, ayan, kakain tayo ngayon ng star apple or kaymito. Wow! Sarap-sarap! Sabaw, <laughs> ayan. At pagka ganitong panahon ay nahihinog na ang kaymito. Kaya naman may pangmerienda na. Libre merienda. Ayan. Kaya lang mahirap pumitas.
Sarap!
Ayan nga, at iuulam namin ay pamutat pagkatapos kumain namin ni Malu. Ayan, si Malu ay pagkatapos namin kumain, tsaka namin kakainin ang kaymito. Ayan. Pinaka-dessert. Ayan, ayun. Kaprasong ulam lang, pwede na. O, diba? Ayan, habang pinipitas ko po yung kaymito. Ayan, napakataas po talaga ng <laughs> puno. Talagang bago mo makain ay mangangawit ang leeg. At papawisan ka ng todo bago ka makaani ng kaymito. Ayan, pagkabilog-bilog. At violet na violet. Ayan, yan yung sign na hinog na yung violet na yung color. Ayan, ayun.
Ayan, ayun.
Thank you for watching.
Kaymito.
Kain na tayo ng kaymito. Hello po, ayan. Kakain tayo ngayon ng star apple or kaymito. Wow! Sarap-sarap!
Sarap!